Tip lang mga paps, kapag bumibili kayo ng replacement na stator, lalo na yung mga mumurahin, mas maganda ihinang nyo na yung mga end coil kasi bumibitaw. Ayan o. Dito yan nakakabit dati. May poste sila dyan. Tapos bumitaw. Naisipan kong gawa ng video ito kasi hindi lang ito unang beses naka-encounter ako ng ganito, kundi apat na beses na. Panlima na yata itong inaayos ko ngayon. So, kakakabit pa lang, then ilang araw or ilang linggo nalolobat ng battery nila. So kapag chinek nyo, nawawala ng continuity itong dalawang dilaw na wire. Eto. So pag nagbukas kayo, makita nyo yung dalawang poste dyan na pinaghinangan nila ay bumibitaw na. So ano din pala ang laman ng windings nito mga paps. Hindi siya copper, kundi ano siya, aluminum. Kaya may ilang klaseng ano. So ayan, etong na makita yung bronze. Yung bronze niyan galing dito sa yellow wire. Etong maputi na yan sa dulo, hindi yan hinang, kundi yan mismo yung ano, yung aluminum na ano, laman nitong windings. So dito din yung mapapansin kasi coated siya. May coat naman talaga ang mga magnetic wire. Pero dati kasi copper lahat ng ano, magnetic wire na ginagamit sa mga stator. So ngayon, yung mga mumurahin ay aluminum na. So i-PM nyo ako sa FB page ko kung gusto nyo malaman kung anong brand itong ano, kasi sa ano, sa apat na naayos ko nito, yung tatlo ay magkakaparehong brand, yung isa lang ang hindi. So yung isang hindi ay rare case lang yata yun. Pero eto, pare-parehong brand. So pang-apat na ito ng brand na yun. Hindi na ito ano, nagkataon lang. So kapag i-PM nyo ako para malaman nyo kung anong brand yun. So marami pa akong stock <laughs> ng brand na yun, pero kung ikakabit ko ay ihihinang ko na muna.
So yun lang mga paps, sana nakapagbigay sa inyo ng awareness yung video natin na ito. Ayaw ko naman pangalanan kasi ayaw kong makasira ng produkto. Pero ano eh, kawawa naman talaga yung mga makakabili ng stator coil nito. So kung alam niyo na kung anong brand na yon, sa mga kapwa ko mekaniko na kaya experience na ng ganito, ay kayo na lang ang bahalang mag-comment kung anong brand yon. Alam ko naman na hindi lang ako ang naka-experience ng ganito. So yun lang mga paps. Good luck sa pag-wiring.